Hello po mga idol. Yan, magandang gabi sa atin lahat. Nagluto pala ako ng pansit. At meron pala ako mga idol na pinapakukuluan na karne ng manok. Nakabili ako ng 1/4 kilo. Napabili ako sa anak ko mga idol. At siyempre andito yung pinapakukuluan natin. Tingnan natin mga idol. Ay, kumulo na pala ito at kanina pa yan. Siyempre maglagay tayo ng bitsin. Nilagyan ko pala yan kanina mga idol ng toyo. Tapos kunting magic sarap. Gamit ko pala mga idol ay ano, yung bawang lang sa paggisa. At ito, pampalasa na din. Dagdag tayo ng oyster sauce.
Halo pa.
Siyempre, huwag natin kalimutan haluin. O, si Mikmik daw maghalo mga idol. Kasi nag-request siya na siya yung maghalo. Yan, siya ang maghalo ngayon mga idol. Taro nga pag-ukay ha, hindi mapilit. Kasi kahoy yung gamit natin mga idol. Si Mikmik daw muna mga idol kasi siguro paglaki nito mga idol ay gusto niya rin magluto ng masarap na ulam. At sana naman may matutunan siya mga idol sa mga pagluluto ko. Kaya pabalang araw pag malaki na yan, siya na yung marunong. Ano na? Dandahan na Mik, baka mapasok ka. Ilagay ko na ang pansit mga idol. Oh. Uyate lang, uyate. Ikaw? O sige, basi madala. At si Mikmik na magbuhos. O, ambing taklob. O, kaya. Tuturuan natin siya mga idol. Sige, o kaya. Kaya? Ha? Sige. O kaya gid para makuha ng laman. Kanan. Ayo, ana, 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 oh. Ana, tuturuan ko siya mga idol. Sabi ko sa kanya, ganyan, oh. Para maano talaga. Gusto kasi nila mga idol na ang pansit meron ding sabaw-sabaw. Yan. Siyempre, muntik natin makalimutan mga idol. Titikim muna tayo. Sakto na. Sarap. Ngayon mga idol ay titikman ni Mikmik kung sakto na po yung lasa. Ganyan talaga magtikim si Mikmik mga idol. Hipan mo muna. Tapos kung okay na, magsabi ka lang ha kung masarap o hindi. At sakto na yung lasa.
Shout out naman sa lahat ng mga kabataan dyan. Dapat sana ganito kayo. Ma, ano yung ulam? Pansit.
Sakto na.
Ha?
Sakto na.
Tama na daw mga idol. Ibuhos. Tanan. Tanan ko ah. Binuhos na ni Mikmik mga idol. Sarap ang luto ni Mikmik mga idol. Pansit na may sabaw.
Pa, kunin mo na pa. Luto na.
At sa masarap na ulam po mga idol. At kain tayong lahat. Siyempre, si Mikmik yung nagluto mga idol ay masarap yan.
Tarang baho diri oh.
Sarap, Mik.
Opo, masarap.
Masarap daw idol ang luto na Mikmik. Kala ko ako ang nagluto, si Mikmik pala mga idol. At kain tayong lahat mga idol sa aming hapunan ngayong gabi ng aking pamilya. Ito na yung luto ni Mikmik. Masarap, pansit oh. Yan. Siyempre. Sakto talaga yung luto ni Mikmik mga idol. Makasarap. Kain po. Sarap talaga. Grabe. Sarap talaga ang luto ni Mikmik mga idol. Salamat kay Mikmik mga idol. Ang sarap ng luto niya ni Mikmik. Ay, sumuning. Magaling pala magluto si Mikmik. Yan. Maraming salamat mga idol sa panonood ngayong gabi at shout out po sa inyong lahat dyan. God bless po. Ingat po palagi at sa mga OFW na nanonood, God bless po. Ingat palagi po mga idol. Bye bye po.